Hello, siya si Arian. Isa siyang Batangueña. Malakas ang toyo niya. Biruin mo kahit malakas na yung ulan, ay bumili pa rin siya ng iced coffee. Yung nakablong lalaki, kaibigan naman siya ni Tuklaw. Kakain sana kami ng lugaw pero na-stranded na kami dito kaya gagawa na lang ako ng homemade lugaw, sabi ko kay partner. At siya naman yung tindera. Ay, para siyang nagulat. At sila naman yung dalawang bata na nalaman nila nagbablog ako. Nagpapa-shoutout sila kaya shoutout sa inyo. Isang babae, isang lalaki. Ay, <laughs> grabe, sobrang saya nila. Abangan daw nila itong video ko. Bali, damay-damay na to. Siya naman yung isang tindera. Napaganda pa nga yung pag-stranded namin dito. Halos lahat dito na namin binili. Sabi nga nila, gulatin mo yung mga walang bilib sa'yo.
At sinama ko na siya sa video. Naka-content na to.
<laughs>
Biliw ka.
O, di ba? Nagulat siya. Bali, bumili na rin ako ng liempo para ito yung pagsasahog ko sa lugaw. At sa wakas, nandito na kami sa bahay. Itong tirang kanin nga pala gagamitin ko. Hindi na ako gagamit ng malagkit na kanin. Bali, itong lugaw na gagawin ko is substandard. Bali, ginagawa to ng nanay ko, sa totoo lang. At kakwento ko nga pala sa inyo, meron kami dati kasing lugawan. Mga year 2006 ata yon sa may tapat ng munisipyo. Ang lakas ng lugawan na yun. Biruin mo, nagsimula lang kami ng lugaw lang talaga. Habang tumagal-tagal, nagkaroon na rin ng mga panindang ulam. Iba't ibang ulam na niluluto nila mama, nila tita at tito ko. Halos sila kasi ang pinakamay-ari nun. Bali, 24 oras yun. At doon ko nasaksihan ang tubong lugaw. Biruin mo, pagdating ng gabi, meron din kasi kaming partner na mami nun. Pag medyo paubos na yung lugaw namin, ina-add na lang nila mama yung sabaw galing sa mami. Pagkatapos nun, yung mga lasing, sila gustong gusto nila yung ganong lugaw. Sa aking ginagawa namin goto nun, ay inaadobo pa nila mama. Kaya sok na sok talaga. Minsan nga inuulam pa ng mga customer namin nun. Hanggang dumating yung time, tumatao na rin kami nun. Binabayaran pa lang kami dati nila mama, 150 pesos. Tas 12 hours na yun. Pero ang saya-saya nun kasi magkakasama kami magpipinsan. Tapos halos kami rin ang umuubos ng paninda namin. <laughs> Charot lang, kaya sobrang lakas din nun kasi tapat namin yung URS College. At tuwing Sabado at Linggo ay lagi may event dito na dance contest. At hinihikayat nga namin yung mga co-dancer namin na sa amin kumain ng lugaw pagkatapos ng event. Saka yung Tito Joseph ko, halos lahat ng mga tricycle driver doon, yung mga tropa niya. Kaya halos sa amin din kumakain. Putulin ko na lang muna yung kwento ko kasi masyadong mahaba na.
Yan bali guys, nag-fried ako ng onion dahil ito ay gustong gusto ko ihalo sa lugaw. Panalo to, subukan nyo rin guys. At ito na nga, binabalatan na nga ni partner ang aking itlog. Para ang pangit pakinggan, ang aming itlog na lang. Ay! <laughs> Astig, di ba? Tirang kanin lang yan, pero ginawa naming lugaw. Mas nakamura pa kami at marami pa yung nakain namin. Aray ko po, yan na, hiniwa na yung itlog ko. Ay, este, yung itlog na aming kakainin. Ikaw ba, pagkakain ka ng lugaw, ano yung pinakagusto mong isahog sa lugaw? I-comment mo na lang dito kung ano yung pinaka the best para sa'yo.
Lugaw! Tokwa!
Let's eat.
Kain na kami. Saktong-sakto, maulan.
Yes.
Panalo. Ano? Tokwa. Solid. Panalo. Ano to? Huwag mo pa magkalamansi. Ikaw.
Chili flakes ako. Sige.
Lagyan natin ng chili flakes.
Siya si Aryan. Parang hindi nabubusog. Bigla ko napansin, parang naging Armalite ang kanyang bibig. Pero mas okay na yan, dahil dyan, wala na siyang toyo.
Talagang mas sumarap nung nilagyan ng kalamansi, tapos chili flakes. Panalo. Itong tokwa.
Teka lang guys, tignan nyo. Mapapansin nyo ang pinagkaiba ng babae at lalaki pag nasasarapan kumain. Panoorin nyo, ang cute.
Yan guys, thank you for watching. Bale kung umabot ka sa video na ito, kung taga saan ka, mag-comment ka. At maraming salamat. Like and share and follow. Thank you.